Hello everyone! Welcome back to my channel. At kung hindi ka pa po nakapasubscribe sa channel ko, please subscribe my channel, Babaeng Sinukuan, para po sa mga latest episode ng Batang Quiapo. At eto na po ang latest episode ng Batang Quiapo. Ang buhay nga naman ay talagang hindi mo masasabi kung hanggang saan ang iyong tagumpay. Bilog talaga ang mundo dahil kung dati, si Roda ang namamaliit at nangyaapak ng mga mahihirap na taga-Quiapo, ngayon ay siya naman ang naglalakad sa Quiapo na sira-sira ang damit at walang laman ang tiyan. Isang beses ay nasa tindahan siya o nasa karinderya siya na nagugutom at patingin-tingin lang sa mga pagkain, pero pinalaya siya ng tindera dahil sabi ng tindera wala daw naman itong perang pambili. At si Roda ay ganun pa rin ang ugali niya, masama pa rin ang ugali niya, mataas pa rin ang tingin niya sa sarili niya at sinabi niya na hindi daw naman masarap ang tinda ng tindera. Kaya naman nagalit ang tindera at talagang nag-away sila at umalis na lang si Roda. Si Roda ay napadpad sa simbahan ng Quiapo at doon ay nakita niya ang isang lalaki na dating uh, pinahirapan niya. Kaya nung nakita siya ng lalaki na gano'n ang sitwasyon na mahirap na ay uh, ginantihan niya, minatamata niya at pinagsalitaan ng masama si Roda. Kaya naman si Roda ay nagalit dahil hindi pa rin siya nagbabago, hindi pa rin niya matanggap na mahirap na siya at narinig ito ng mga kapwa uh, mahihirap sa Quiapo na pinahirapan din ni Roda ng mga lalaki. Kaya naman napagkasundoon nila, nasaktan na lang si Roda para makaganti sila sa mga ginawa sa kanila nung ito ay mayaman pa. Buti na lang at napada si Tinding at si Noy at kaya tinigilan na ng mga taga-Quiapo ang pananakit nila kay Roda dahil pinigilan sila ni Noy at ni uh, Tinding. Sa kabila ng galit ni Tinding kay Roda ay nagawa pa rin itong tulungan, binigyan niya ito ng pagkain. Pero si Roda ay talagang mataas pa rin ang tingin sa sarili niya at akala niya ay mayaman pa rin siya, hindi pa rin siya bumababa sa kanyang pedestal at tuluyan pa rin siya nakikipag-away kay Tinding at kay Noy. Kaya naman iniwanan na lang siya ni Tinding at ni Noy sa ganong sitwasyon. Sa kabilang banda naman, nakita si Olga at si David sa isang sasakyan at kinausap ni Olga si David at sinabing wag daw pakampante si David dahil ah, hindi naman daw kumbinsido pa si Ramon na siya talaga si Tanggol. Ang ginawa naman ni David ay siningil niya si Olga na kalahating milyon kabayaran sa pakikipagbanding niya kay ah, Ramon. At sinabi ni Olga na wag na wag daw magkakamali si David dahil isang beses lang daw na magkamali si David at malaman ni, ni Ramon na hindi siya si Tanggol ay mabilis ito at madali lang itong mapapatay ni Ramon. Kaya naman galit na galit din at naiiritang sinabi ni David na paulit-ulit na lang daw si Olga sa pagpapaalala sa kanya. Sa kulungan naman, pinalaya na ni Chief Espina sa mga kaibigan ni Tanggol dahil nagawa naman ni Tanggol ng tama ang iniuutos niyang pagpatay kay uh, uh, Congressman Sevilla. At nagulat ang mga kaibigan ni Tanggol dahil nalaman nilang uh, pumatay si Tanggol dahil ipinag-uutos ito ni Chief Espinas. At sinabi naman ni Tanggol na kaya niya ito nagawa dahil kung hindi niya susundin si Chief Espinas ay sila ang papatayin ni Chief Espinas. So abangan po natin ang susunod pa pong episode dito po sa papainit na papainit na Batang Quiapo. At kung hindi ka pa po nakakasubscribe sa channel ko, please subscribe my channel at pakita din po ng bell notification para tuloy-tuloy po kayo sa latest upload ng uh, Batang Quiapo. Maraming maraming salamat po.